Ngayong umaga sa ExperTalk.
So ngayon mga Deserve Barkada, may nakita ko dito na mas malaki. So susubukan natin kung ilang weeks na lang siya. <laughs> Ay!
Matamis. At paboritong panghimagas ng marami. Tsokolate. Paborito ng marami sa atin ang tsokolate. Sa katunayan, ayon sa Dami Cacao, aabot ng halos 7.7 bilyong tao sa mundo ang kumukonsumo nito. At bawat taon, bawat isa rito ay kumukonsumo ng tinatayang aabot sa 2 pounds ng tsokolate o 9 na regular size chocolate bars bawat taon. Sa likod ng nagtatamisang tsokolateng ito ay ang mga kakao na main ingredient sa paggawa nito. Kaya naman di katakataka na dumarami rin ang mga pumapasok sa cacao farming. Lalo pat patuloy rin ang pagtaas sa demand nito. Gaya na lang ng RNC Cacao Farm dito sa probinsya ng Rizal.
Nag-start kaming magtanim 2018, yung first 1,000. And then, every year, nagkakaroon kami ng additional, which is now, as of now, we have already 3,500 cacao trees.
Sa lawak na 7.5 hectares ng kanyang farm, 54% nito ang taniman ng kakao.
Hindi naman yung 3,500 nagbunga lahat, no? So, ang productive lang doon is actually mga 1,500 to 2,000. At the same time, yung fruiting behavior nila, hindi pare-pareho. Sometimes marami, iba konti. So, averagely, nakakakuha kami ng 1,100 to 2,000 pods, cacao pods a month. Pero during peak season, 1,000 to 2,000 a week.
Speaking of harvest, alam nyo ba mga ka-DOST Barkada na may ilang pamamaraan na ginagamit ng ating mga cacao farmers upang malaman kung hinog na o ready for harvest ang isang cacao pod?
Itong cacao pods na ito is ready to harvest. Kasi ang cacao, we have ang characteristic niya from green, from violet to green to yellow. So now, meron na mga silay na yellowish. So this is ready to harvest. Ang ano na nito, mga 85%.
Paalala ni Miss Nancy sa pagtanggal ng cacao pod, mahalaga na hindi masugatan o madamage ang trunk ng puno.
Dapat may space, mga half inch hanggat maaari. Para pag kinat mo, hindi madadamage si trunk.
Bukod sa change of colors, isa pa sa binabantayan ay ang pag-alog ng laman at maging ang tigas o lambot ng pod. At upang maisagawa ito, inaalog o di kaya naman ay kinakatok ito ng mga farmers. Malutong ang tunog, maaring senyales na pagiging hinog.
Kapag na-check mo, kumakalog na. Ibig sabihin, pagka kumakalog na, ripe na siya. But hindi yun tama. Kasi kapag kumakalog na, meaning, yung pati yung mucilage niya, na ano na, mga 90% na siya. Dapat ma-harvest mo siya from 70 to 90 para yung mucilage niya, kapag pinerment mo, makukuha mo yung juice or malilesen ang acidity ng cacao. Hindi siya maasim.
Mahalaga umano na mapulsuhan ng tama kung kailan ito dapat pitasin. Lalo pat di tulad ng mangga, ang kakao ay isang halimbawa ng non-climacteric fruits o mga prutas na hindi na nahihinog pa matapos anihin. Sa madaling sabi, sakali man nahilaw ang maaaning cacao pod, hindi na ito mahihinog pa. Sa halip ay dire-diretso na ito sa rotting stage o pagkabulok. At loss ito sa mga magsasaka.
You cannot process. Hindi mo siya mapaprocess ng walang fermentation. Kasi yung mismong nut niya, yung beans, hindi mo matatanggal doon sa kanyang pods, nakadikit. Ito kasi ang pagka na 70% na, kapag binreak mo si pod, naghiwalay siya from shell and then yung kanyang seed. Loss. Loss yun. Totally loss.
Dagdag mo pa, dito kasi nakasalalay ang pagiging kalidad ng bawat chocolate products na ating magagawa.
Is very vital. Yung first process ng cacao. Kasi kapag nagkamali ka ng process ng fermentation, sira na. Nandoon yung flavor niya mababago, pati yung color niya.
Sa ating pagbabalik, isang inobasyong makakatulong upang mapanatili ang kalidad ng ating tsokolate ang aming ibibida.
Actually, it's really a big help kasi doon kami nag-start. The time na nabigyan kami, nag-grant kami ng GIA ng DOST, nag-start yung good production namin.
Mula sa mga na-harvest na cacao pods, ay iba't ibang produkto na rin ang ginagawa nila Miss Nancy.
Ang aming produkto made of cacao is cacao nibs, number one. Yung cacao butter, powder, yan, tableya.
Sa produksyon nilang ito, katuwang nila ang mga teknolohiya at makinarya na ibinigay ng Department of Science and Technology.
Actually, it's really a big help kasi doon kami nag-start. The time na nabigyan kami, nag-grant kami ng GIA ng DOST, nag-start yung good production namin. We were known for well-refined tablea and it was tested talaga na kaya pinatitikim ko sa kanila yung aming mga produkto. So, from there on, nagkaroon kami talaga ng magandang production.
Ngunit hindi na lamang sa produksyon maaaring magkaroon ng presensya ng siyensya. Ngunit maging sa monitoring at harvesting rin sa mga kakao. Tulad na lamang ng isang inobasyong binuo ng mga kabataan mula sa Technological Institute of the Philippines sa Quezon City.
Mga ka-DOST Barkada, kasama natin ngayon ang dalawa sa mga bumuo ng CacaoTech. Ito ay isang device na makakatulong sa mga cacao farmers. Kasama natin ngayon si Julius at si Sherry. Julius at Sherry, ano ba itong CacaoTech?
So, ang CacaoTech ay isang handheld, electronic, and non-invasive device na may layuning i-forecast ang optimal harvest time ng mga cacao pods. Gumagamit ito ng low-power microwave signals upang i-characterize ang internal characteristics ng cacao pods.
Gamit ang CacaoTech, maaari nang malaman ng mga cacao farmers kung ilang araw na lamang ang natitira bago maging ready for harvest ang isang cacao pod.
Sa likod ng pagkakabuo nito ay ang kaalaman na kanilang mismong nakuha mula sa pakikisalamuha sa mga cacao farmers.
Sa pakikipag-partner po kina Mr. and Mrs. Casco ng RNC Cacao Farm sa Tanay Rizal. So, dahil po sa kanila, natutunan po namin na kapag na-overripe yung cacao is pinapasukan at dinadapuan po siya ng mga pod borers at saka ng pod rats. So, bukod po doon, tinuro po nila sa amin yung step-by-step process ng pagkakakao at simula po sa pre-harvesting to post-harvesting.
Dito mas naunawaan nila ang pangangailangan sa teknolohiya na maaaring maging gabay ng mga magsasaka sa pag-harvest upang masiguro na hindi na ito malulugi pa. Ang teknolohiyang nagmula sa malasakit sa industriya ng kakao, nagwagi sa isang kompetisyon.
And finally, nagbunga yung mga pinaghirapan ninyo, di ba? Nakakuha kayo ng parangal mula sa BPI DOST Innovation Awards. Kamusta? Anong naging pakiramdam ninyo?
Hanggang ngayon, masaya po at very proud kasi nagkaroon ng validation yung aming pinaghirapan at at the same time, masaya rin in a sense na fulfilled kasi nagkaroon kami ng avenue or paraan para makatulong sa mga cacao farmers or cacao industry in the Philippines in general. Dahil sabi nga namin kanina mismo na kami mismo nakita namin sa sarili namin kung ano yung isa sa mga issue na kinakaharap nila sa cacao industry.
Ako naman po, gaya po ng sabi niya, sobrang saya pa din hanggang ngayon kasi lahat ng puyat, ng pagod at hirap namin ay nagbunga. At hindi lang yon dahil iba yung pakiramdam namin na makatulong sa mga cacao farmers, lalo na sa industriya po ng agrikultura.
Isa lamang ang CacaoTech sa tatlong grupo ng kabataan na nanalo sa ginanap na BPI DOST Innovation Awards noong nakaraang taon. Isang kompetisyon na naglalayong hikayatin ang mga kabataang gumawa ng mga inobasyon at imbensyon na makakatulong na lutasin ang iba't ibang problema ng ating bansa.
Layunin ng BPI na itaguyod ang inobasyon at pananaliksik, innovation or research sa Pilipinas, lalo na sa larangan ng STEM, no, na sinasabi ko kanina. Sa pamamagitan ng kompetisyong ito, nais ng BPI na suportahan ang mga young minds natin, ang ating mga young innovators, sa kanilang research at bigyan sila ng oportunidad sa kanilang mga proyekto na maaaring makatulong sa pag-unlad ng ating bansa.
Hindi basta-basta ang nanalo dito, mga ka-DOST Barkada. Ayon kay Miss Carmina, may mga criteria silang hinahanap sa bawat kalahok ng kompetisyon bago ito tanghaling winner.
Karaniwan, ang pagpili ng mga nananalo ay nakabatay sa sumusunod. Number 1, innovative value. Dapat bago at kakaiba ang approach sa problema. Ang pangalawa, impact and relevance. Dapat ito ay may real-world application at kayang makatulong sa lipunan. Pangatlo, feasibility. Ang posibilidad na maisakatuparan o maitupad ang proyekto ay importante rin, no? Kaya tayo may feasibility criteria. At number 4, technical merit o ang tinatawag nating siyentipikong pundasyon at husay ng pananaliksik.
Ang pagkapanalong ito nagbunga ng inspirasyon sa kapwa nilang mag-aaral na maging bahagi ng solusyon sa problema ng iba't ibang sektor.
Well, marami siyang effect, no? Hindi lang sa mga estudyante natin, no, sa mga future students din. So nakikita nila through our social media, through media, yung mga nagagawa ng mga electronics engineers natin. And na-inspire sila na kung mag-enroll ako dyan, baka magawa ko rin yan, makatulong ako sa bansa natin. So na-inspire natin yung mga kabataan.
Up next, susubukan natin paano nga ba ginagamit ang device na ito.
Hanap pa tayo ng iba pa. Pero kaya mga Diyos Barkada, tignan natin kung...
Upang malaman ang internal consistency ng kakao, gumagamit ang CacaoTech ng kung tawagin microwave frequency.
Doc Joel, ano po ang microwave?
Microwave or microwave frequency, ito yung ginamit naming range of frequency na pinoproduce ng device para sa cacao. And ginamit namin yung specific characteristic nito na nakaka-penetrate siya ng wood and yung characteristic ng cacao mismo. So, ang ginagawa namin dito is tinatapat namin yung device na sa cacao, nagtatransmit siya ng frequency, may lumalagpas, may bumabalik. Yung bumabalik na yun, yun yung sinusukat namin.
Paglilinaw nila Dr. Joel at ng grupo nila Julius, dahil low-powered frequency ito, hindi nito maapektuhan ang kakao. Lalo't higit, wala itong masamang epekto sa kalusugan ng isang tao.
Mga Diyos Barkada, ngayon makakasama natin na si Carl Vincent para ituro sa atin kung paano ba gumagana itong CacaoTech. Kaya tara, Let's go!
Let's go!
Ito, Carl, ba mayroon ba mga specific na variant lang ang pwedeng ma-detect na itong CacaoTect?
So, ang specific variant po na nade-detect po nito is UF18 clone na under po ng Forastero. So, ito po yung dinedetect niya, which is ito yung clone na dinedetect for harvesting. So, ito yung dinedetermine niya if pwede nang i-harvest yung cacao.
Oo. Sige, try na natin. So, dito no, dito yung tamang position, no?
Apo.
Tama.
Apo.
Sige.
So, ito po, as you can see here, ito na po yung ipoprovide ko as mentioned earlier. Then, we provide this with the twist off button. So, as you can see here, makikita mo po dito na status not ready na pwede pa siyang ma-harvest ng 4 weeks.
Ah, ganun kabilis lang.
Oo, ganun.
Pipindutin mo lang, tapos makikita mo na kaagad.
With the span of 2 seconds.
With 2 seconds lang, makikita mo na kaagad na 4 weeks left bago siya pwede nang ma-harvest.
Yes.
At syempre, para saan pa ang pagiging science buddy ko kung di ko mismo ma-experience ang CacaoTect? Kaya naman,
Ang tamang paghawak nito is dito, i-hold mo lang tong ano niya, handle.
Okay.
Then dito sa ano, since hindi niya na-focus pa yung weight, which is ayun yung parang constraint niya sa ano namin, sa device.
Ah, oo.
Then, ganito siya sa likod.
So, ganito siya. Alalayan ko yung baba. Okay.
So, ayun yung constraint namin, which is yung weight ano, extraction. So, hindi siya masyado pa siya mabigat. So, ang balak po namin in the future, sana magaanan namin for ano rin, para mas convenient din sa farmer.
So ngayon mga Barkada, may nakita ko dito na mas malaki. So susubukan natin kung ilang weeks na lang siya. <laughs> Ay! <laughs> Ano ba tayo? Ano ba tayo dito?
Okay. Yan po yung mga green.
Ito yung green. Tignan natin. Kasi yung iba, yun yung tama yung sabi mo, no, yung mga, ano, pag kulay green, hindi pa hinog para sa kanila.
Oh,
No? So tignan natin kung etong mga kulay green na to, kung ilang ano pa sila, weeks pa sila.
ito. So, pataas yung ano niya, joystick.
Okay lang to kahit medyo may ano. Yan.
Yan.
Please wait. Eto, status ready, weeks left 0. So mga katulad nito ay pwede na at hinog na, no? Tama ako, Carl?
Yes.
So di ba kahit kulay green siya, ay pwede, nag-indicate na siya na ready to harvest na siya.
Yes po.
Okay. Paano nyo ba na may make sure na accurate ito?
So, we use the data calibration from the, ano, syempre, especially with the help of the RNC Cacao Farm. So, nag-training po kami ng about 50 data sets of cacao, which is supposed to be focusing on the UF18 clone, which is ito yung nakikita nyo as you can see here. So, ito po yung pinofocus namin na ginawan po namin ng 50 data sets. Then, we measure the more training models that affect the accuracy. Then, nag-come up din kami sa accuracy na at least 83.03%.
Ah.
Up next,
Ang aming mantra talaga is TIPians are lifelong learners, problem solvers, and innovators.
hindi pa man perpekto, marami pa mang kailangan gawin, ngunit umaasa ang grupo kasama ng kanilang guro na makatulong ito ng malaki sa sektor ng agrikultura, lalo't higit sa industriya ng kakao sa bansa.
Ano naman, Dok, ang nakikita niyong future ng CacaoTech?
Well, sa CacaoTech, currently, ini-improve pa namin siya para talagang commercial ready na siya. Yung tipong paglabas niya sa market, kaya na siyang gamitin ng ating mga farmers seamlessly. Wala silang problem. Hindi na siya mahirap gamitin, di ba? Saka yung accuracy niya is talagang makakatulong na siya sa mga farmers natin.
Paano po sinusuportahan ng inyong institusyon ang mga ganitong klaseng kabataan na nagpapakita ng galing sa agham at teknolohiya?
Yeah, magandang tanong yan. So, TIP kasi, ang aming mantra talaga is TIPians are lifelong learners, problem solvers, and innovators. So, yan yung ini-instill namin sa aming mga student, maybe through competitions kagaya ng BPI DOST Innovation, na dinidemonstrate nila paano ba nila ina-apply yung kanilang natutunan na isolve yung problem ng community using yung knowledge na natutunan nila sa electronics engineering.
Carl, bilang isang kabataan, bakit ba mahalaga na makagawa tayo ng mga ganitong klaseng inobasyon para sa ikauunlad ng mga farming practices dito sa Pilipinas?
In terms of farming practices, inobasyon ang sagot sa pag-address sa hamon ng agrikultura, which is makakatulong ito sa food security, sustainable practices.
Sa likod ng bawat matamis na piraso ng tsokolate ay ang tiyaga, dedikasyon at pagmamahal na ibinubuhos ng ating mga magsasaka. Kaya naman kudos sa kanila at good job sa mga kabataang may pakialam, kumikilos at tumutulong upang makamit ng mga magsasakang Pilipino ang matamis na tagumpay sa tsokolate.